Umaga guys, maglakad-lakad muna tayo habang naghahanap ng kinabukasan. Ito yung puno ng mangga. At saka doon tayo pupunta sa may sasakyan. Magsasakay tayo ng tricycle papuntang Koronadal City. Ayan. So, lakad muna, lakad-lakad muna guys. Oh. Ayan. Maglalakad-lakad muna tayo guys papuntang kinabukasan. Ayan. So, dito pa tayo. Ayan. Iba sumasakay ng motor. Ako naglalakad papuntang highway. Kasi iniwan ko yung aking motor na mayroong sidecar kasi hindi pa nakumpleto yung papeles niya guys. Kasi na-short yung ating pera. So maglakad-lakad muna tayo at saka iwan natin yung tricycle natin. Ayan. So tingnan nyo guys. Ayan, oh, maraming niyog. At saka mangga, saging. Dito yan sa Barangay Libas. Barangay New Iloilo. Ayan ang araw. Si Haring Araw guys. Ayan. So, shout out pala sa Team Love, sa Team Mayor, sa Team Love All. I love you all. At saka kay Nanay Grace Family, shout out. At saka kay Ate Love, shout out. Kay Twins PH, shout out. At saka kay Boy Tripping, shout out. At saka sa lahat ng mga supporters natin dyan, mega mega love shout out. Ayan, so hanggang dito na lang guys ang ating video. May tricycle na guys, nandyan na yun guys. Hindi na nang Mama Sairo. So tara guys, hanggang dito na lang guys. Bye bye, love you.